Hindi, kaya kailangan. Okay, ang ebanghelyo, pinakamagandang mensahe. At kailangan ang magdadala niyan, magaganda at mga gwapo. Pagkasundin ninyo ang paraan ng apostol, magtatagumpay kayo. Yeah. Yan ang paraan ng... Kaya ang susundan natin, yung tinig ni Jesus. Eh ano ginagawa natin laban dito sa korupsyon sa ating pamahalaan? Yan, ipanalangin ang ipanalangin. Ipangaral ang ebanghelyo, ang ebanghelyo ng kaharian. Oo. Mag-ingay tayo sa social media. Ibahagi ha, lahat ng patungkol sa puro ebanghelyo yan. Pag yan ay maligtas sa iglesia naman, sa loob natin, mahala naman tayo. Haba-habaan natin ang pisi. Iwasan natin yung magtisuran. Ang kailangan natin, mag-ibigan.